Sa Zagros Mountain ng Iran, matatagpuan ang kakaibang nayon na hindi nagbabago sa loob ng 600 years. Ang napakalayo at liblib na nayon na ito ay mahirap dayuhin dahil sa bulubundukin at pasikot-sikot nitong daanan. Patong-patong din gaya ng disenyo nito ang kanyang kasaysayan. Maraming kwento na ipinasa sa mga sumunod na henerasyon. Ang natatanging katangian ng nayon, makikita na agad sa arkitektura nito. Isang nakakamanghang tirahan ng mga tao, ang mga bahay ay itinayo na parang mga hagdan at malupitang idinisenyo. Binansagang The Roof Village ang Sar Agha Sayed. Ang Sar Agha Sayed ay may kaayayang kalikasan, may mga luntiang halamanan, mga bukal ng tubig, waterfalls at isang nakakapreskong bulubunduking klima. Ang nayon ay isang tanawin na nakakabighani at tatatak sa iyong alaala. Ang mga bisita ay mainit na binabati at pinakikitunguhan ng mabuti na isang magandang katangian ng mga Iranians. Ang mga taga-nayon ay namumuhay ng simple at kontento na sa kanilang pamumuhay. Sanggang dikit ang mga tao dito at magkakakilala ang lahat. Walang iwanan sa hirap at ginhawa kahit anong mangyari. Parang isang tribo na may pagkakaisa. Ang arkitektura ng Sar Agha Sayed ay hindi lamang maganda sa paningin, isa ring kahangahangang pagbagay sa kapaligiran. Ang mga bahay ay gawa sa mga lokal na materyales, humalo sa bundok na parabang sila ay bahagi nito. Ang makapal na pader na gawa sa bato at putik, pinananatiling malamig ang loob kung tag-araw at mainit naman sa taglamig. Ang mga patag na bubong ay hindi lang lilim at daanan. Nagagamit din sa pagkolekta ng tubig ulan na napakaimportante sa ganitong tigang na lupain. Mula sa pagsasaka sa terrace fields hanggang sa paghahanda ng mga komunal na pagkain, bawat aktibidad ay isang pagkakataon para sa bonding. Pinagtitibay ang kanilang koneksyon sa isa't isa sa kanilang lupain. Ang Sar Agha Sayed ay higit pa sa isang magandang nayon. Ito ay isang buhay na museo ng kultura at tradisyon. Mula sa pagkain na kanilang kinakain hanggang sa damit na kanilang isinusuot, ang bawat aspeto ng buhay ay refleksyon ng kanilang pamana. Ang pagbisita sa Sar Agha Sayed ay isang paglalakbay pabalik sa nakaraan. Ito ay isang pagtakas mula sa nakaka-stress na modern life, sa isang mundo kung saan ang kalikasan at tradisyon ang nagdidikta.
Ito ay isang paalaala ng mas simpleng kasiyahan ng buhay at ang walang hanggang kagandahan ng katatagan at talino ng tao. Ang makasaysayang salaysay ng Sar Agha Sayed ay kasing dami na natatanging disenyo ng arkitektura nito ayon sa mga kwento ng mga lokal. Ang pangalang Sar Agha Sayed ay nagmula sa sagradong dambana ni Sayed Isa, isang inapo ng ikapitong imam ng pananampalatayang Shia. Pinaniniwalaang inihimlay sa ilalim ng nayon, humigit kumulang 600 years na ang nakalipas. Ang nayon ay nakaposisyon sa taas na 2,500 meters at dahil sa taas nito ang tag-araw ay sobrang init, habang ang taglamig ay napakalamig. Sa katunayan, sa panahon ng taglamig, ang nayon ay nakakaranas ng malaking pag-ulan ng snow, hanggang 17 feet ng snow. Sa ganyang panahon, mahirap gumala sa lugar. Ang mga bahay sa Sar Agha Sayed ay karaniwang may dalawang palapag. Ang ibabang palapag ay kadalasang ginagamit para sa pag-aalaga ng mga hayop sa panahon ng malupit na taglamig, habang ang itaas na palapag ay nagsisilbing tirahan. Ito ay isang tradisyonal na diskarte sa arkitektura. Ginagamit sa maraming liblib na lugar, lalo na sa mas malamig na klima. Sa halos lahat ng mga bahay, kapansin-pansing wala mga bintana, isang disenyo na naglalayong panatilihin ng init at pagbibigay ng proteksyon laban sa malupit na panahon sa bundok. Ang loob ng mga bahay ay mayroon lamang mga mahalagang bagay na kailangan lamang o ginagamit, pero galante sila sa dekorasyon, napakaganda sa loob. Ang di kagandahan at malaking problema nga lang ay malayo sa ospital at kakulangan ng mga pribadong kubeta. Ang tanging nagagamit na banyo ay ang nasa moske na nagsisilbi sa buong komunidad. Ang mga malayo sa moske ay sa mga gedli na lang nagtatanim ng bomba. Sa sobrang haba ng pasikot-sikot na daanan ay malamang hindi naaabot sa kubeta ang pagsabog. Sa lahat ng modernong kagamitan, ang nayon ay may kuryente lamang na isa sa pinakamahalaga na kailangan nila. Pero pagdating ng winter ay hindi ito pinapagana. Ang mga patag na bubong bukod sa nagsisilbing mga courtyards ay ginagamit din para sa iba't ibang aktibidad. Kabilang ang pagpapatuyo ng mga pananim at social gatherings, isang mahalagang bahagi ng pang-araw-araw na buhay sa nayon. Ang disenyo at orientation ng mga gusali ay madalas na nakahanay upang samantalahin ang natural na liwanag at bentilasyon. Nakakalibang maglakad sa makikitid at palikulikong kalye at eskinita. Ang eksaktong populasyon ng nayon ay hindi alam, bagamat maaari itong tinatayang nasa 4,000 katao. Karamihan sa mga residente sa Sar Agha Sayed ay mga Bakhtiari nomad.
Umuwi sila dito sa pagdating ng buwan ng Mayo at pansamantalang aalis muli pagdating ng winter. Ang Bakhtiari ay kilala bilang mga semi-nomadic. Ang wikang sinasalita dito ay pangunahing Luri, isang sangay ng mga wikang Iranian. Ang mga lokal dito ay naghahanap buhay sa agrikultura, kasama ang pag-aalaga ng mga tupa at baka. Bukod pa rito, nakikimina rin sila ng asin malapit sa nayon, isang mahalagang aktibidad sa ekonomiya. Ang proseso ay nagsisimula sa pagkuha ng asin mula sa mga lokal na minahan. Ang bawat pamilya ay may kanya-kanyang itinalagang lugar sa minahan ng asin. Kapag ang asin ay natuyo ng sapat, ito ay kinokolekta at iniimbak sa mga sako. Ang mga sako na ito ay ginagamit para sa sariling pangkonsumo ng nayon at ang iba ay ibinebenta sa bayan. Habang lumalago ang magandang nayon na ito, lalong dinadayo ng mga turista. Namamangha sila sa natatanging arkitektura nito, natural na kagandahan at mayamang pamana ng kultura. Ang mga tao ng Sar Agha Sayed, sa kanilang malalim na ugat ng pakiramdam ng mabuting pakikitungo, malugod na tinatanggap ang lumalaking bilang ng mga bisita nang bukas ang mga kamay. Nakikita nila ang turismo bilang isang pagkakataon upang ibahagi ang kanilang paraan ng pamumuhay, tradisyon at mga kwento sa labas ng mundo. Ang mga bisita ay madalas na binabati ng mainit na ngiti at inaanyayahan na maranasan ang pang-araw-araw na buhay ng nayon mula sa pagmamasid sa tradisyonal na paghabi ng alpombra at sa pakikilahok sa mga lokal na pagdiriwang. Ang pakikipag-ugnayan sa mga turista ay nakapagbibigay din ng tulong sa ekonomiya ng nayon. Maraming residente ay nakahanap ng bagong pagkakakitaan tulad ng paglalagay ng maliit na homestay, nag-alok ng mga guided tour at pagbebenta ng mga lokal na handicraft at ani. Ang aspetong pang-ekonomiya ay naging mahalaga sa pagtulong sa komunidad at panatilihin ang mga tradisyon nito. Ang pagtaas ng pagdagsa ng parehong domestic at international na mga turista ay humantong sa pagpapaunlad ng mga lokal na bahay na paupahan at ecotourism accommodation. Karamihan ng mga turista na bumibisita sa nayon ay pinipiling mag-overnight. Maaari silang magrenta ng kwarto sa mga taga-nayon. Tuwing summer, ang mga turista ay maaaring magrenta rin ng mga tent na itinatayo ng mga taga-nayon sa tuktok ng bundok. Maaari rin magdala sila ng kanilang sariling kagamitan sa camping at maglagay ng kampo malapit sa nayon. Ang Sar Agha Sayed ay isang nayon na naglalaman ng lakas at katatagan ng mga tao nito. Ang buhay dito ay pinaghalong tradisyonal na kagawian at community spirit. Ang mga hamon na dulot ng malayong lokasyon nito. Ibahagi ang iyong mga saloobin sa mga komento kung nagustuhan mo ang ganitong content at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Hanggang sa muli.